Oo, yung uh, Pilar P N P sa Bataan, nakaaresto ng top five at saka top seven. Ayan, ha. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang. Danny, good morning.
Matagumpay na naaresto ng tracker team ng Pilar Municipal Police Station sa Bataan ng mga tauhan ni Police Major Larry Valencia ang dalawang wanted person sa magkakahiwalay na lugar. Isang singkwenta y singko anyos na suspect sa barangay Linaban, Hamtic, Antique ang naaresto. Ang suspect ay nakalista bilang top five most wanted person sa bayan ng Pilar, Bataan para sa kasong sexual assault na may inirekomendang piyansang nagkakahalaga ito ng dalawang daan libong piso. Samantala sa barangay Santa Rosa, Pilar, Bataan, naaresto rin ang isang trenta anyos na lalaki. Nakabilang naman ito sa lista ng top seven most wanted person sa bayang ito sa Bataan para sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act of twenty oh two. Pag-iingat ang ipinagbabawal na droga na may irekomendang piyansang dalawang daan libong piso. Ayon kay Colonel Martin Salvadora, Provincial Director ng Bataan Police Provincial Office, bahagi ang mga operasyong ito ng mas pinaigting na kampanya ng kapulisan upang mapanatilihing ligtas ang publiko at maprotektahan ang karapatan ng mga biktima at mapanatili ang katahimikan sa komunidad. Aniya, patuloy ang pagtutok ng Bataan P N P sa pagsasakatuparan ng hustisya at pagtugis sa mga pinaghanap ng batas. Danny Kumilang, R S thirty-seven, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Danny.